Ayan, it's a rainy day again. Ay nako, Hong Kong. Hello everybody, Hong Kong. Ah, see, di ba? Nandito ako sa Velodrome. Ayan. Ayan, Tseung Kwan O lang yan guys. Ayan, madilim ang kalangitan. May ilaw na konti. Ayan. Makikita nyo naman, no? Ay. Ayun. Hinihingal ako guys kasi nagpunta akong ano, chinek ko yung ano, apartment namin. Tinignan ko yung ano, apartment namin kung may nawala ba o ganun pa rin ang itsura, no? So ayun, pinuntahan ko. So ayun, naglalakad na ako guys, papunta akong Hang Hau. Ito is Tseung Kwan O pa rin to. Pero pagdating yan sa bridge na yan is Hang Hau na. Ayan. Kita nyo naman, no, madilim. Madilim yung kalangitan, no? At uh, tayo sige pa rin sa work. Ang init. Ewan, bakit hindi pa lumamig ng konti? Kita nyo naman na ulan, madilim. Ano, time check is eleven forty-five. Ayan, eleven forty-five guys, no? Kita nyo naman, no? Naririnig nyo naman siguro yung tak tik tak tik tak tik tak ng aking payong. Ayan, so nagdala rin ako ng ano, nagdala rin ako ng extra slipper, Crocs, extra umbrella, and then extra raincoat for my baby. Ayan nga. So, ayun. Naglalakad lang sa ulan. Wag nang, wag na tayong kumanta at baka lumakas. <laughs> Wala lang guys, nagpapatawa lang ako kasi nga napagod na akong maglakad. Start from eleven, eleven o'clock, no, naglalakad na ako. Kasi nga, nilakad ko lang yung papunta sa Tseung Kwan O, ay Chu King Leng to Tseung Kwan O, and then Hang Hau, no, nilakad ko siya. Kasi nga guys, no, chinek ko yung ating apartment kung anong nangyari, no? <laughs> Kaloka. Kung anong nangyari sa ating mm, mga gamit doon, no? Nakita niyo naman yung ano dyan, oh, ang ganda. Diba may upuan pa, oh. Oh, see, di ba? Pwede ka umupo dyan. Oh, ang ganda. Ah, katang, ah, tanghaling, ah, tanghali na guys, no? Pero ayan, may, may ilaw kasi nga naulan at madilim-dilim konti. Ayan. Oh. Dito lang yan sa Hong Kong guys. Nakita nyo naman, no? Itong tagal na na itong ginagawa. Ewan ko anong gina... Ano to?
May ginagawa silang ano dito eh. Ewan ko, matagal na to eh. Itong ginagawa na to. Ay, madumi yung aking ano. Kaya mag tampisaw muna ako ng konti. Tampisaw muna. Ayan. Naanuhan yung paa ko. Ayan, ang ganda rin ng kakahuyan dyan, oh. Oh. Kasi makita nyo naman yung ano rito. See? Ayan. Dito na yan sa ano. Hirap na. Hirap pag maulan. Kasi buti na lang hindi ako nagsapatos. Parang balak ko pang magsapatos kanina pero sabi ko no need na magsapatos kasi baka ano lang, mabasa lang ng husto yun. Ito maganda rin dyan, no? Maganda rin yung ano na yan, yung place na yan. Diyan banda. Mara, uh, masarap din mag ano, mag uh, takbo-takbo dyan sa loob. Tapos may fish pond din dyan. Na, next time guys, pasyal ko kayo dyan, ha? Pasyal ko kayo dyan para makita nyo kung ano yung, ah, kung ano yung mga nandyan. Maganda yung fish pond dyan. Diba? Ang daming mga puno-puno. Oh, see? Ang gaganda. Hindi ko lang kasi binidyohan mula uh, sa simula ako naglakad. Kasi nga mall yung nilakaran ko. And then, uh, five minutes lang siguro sa mall. And then, bago ako lumabas, hindi ko na binidyohan kasi nga meron akong binidyohan na iba. So, ayun nga. No? Ang ganda rin dito. Kaso nga lang guys, pag ganitong ano, at malamok ka. Malamok siya, malamok. Ayan. Maraming mosquito. Ang kati-kati pa naman pag kinagat ka ng, uh, ano ba tawag doon? Hindi lang isang mosquito siya eh. Um, yung maliliit na insekto. Ayun. Pag may maliliit na insekto na ganyan, ang kati-kati pa naman, parang ang ayaw na niyang matanggal yung kati niya kahit na ilagyan mo siya ng alcohol o la, kamutin mo. Lalo na pag kinakamot mo, lalong nangangati. Tapos diba? Ayan. Uh, actually, medyo maaga-aga pa naman ng konti, no? Ayan, oh. Oh.
Kita nyo naman. Maraming damo dito. Hindi siguro nalilinis ay. Yung banda doon nalinis. Eto may ano, may green green siya. Ayun. Kita nyo naman. Ay, nakakapagod. Nakakahingal. So, kaya dahan-dahan na lang ako naglakad ngayon kasi uh, actually malapit na. Malapit na yung school. No? Ayun. It's eleven fifty-one. eleven fifty-one na. Ayun nga. Naririnig niyo yun guys. Ano yun eh. Um, dito kasi yung way ng uh, ng ano tawag dito, ng underpass ng M T R. Yan. Dito sa kinalalagyan ko. Dito sa ganito niya oh. Eto mula doon hanggang doon sa kabila. M T R yan na ano daanan niya. Kaya naririnig ko yung ugong niya. Hindi naman siya ano, wala naman siyang uh, na, na ano na nafe-feel na pag-uga, wala. Kasi sobrang tibay nito. Yun nga. Pag binaybay mo to guys, itong daan na to is papunta ng Po Lam. Ayan, pag binaybay mo tong lugar na to. Eto guys is hanghaw na siya. Hanghaw na, tingnan nyo naman oh. Diba? Ganda. Diba? Hmm. Ang ganda rito. Tik-tak, tik-tak ang naririnig ko. So, ayun nga guys, hanggang dito na lang, no? Hanggang dito na lang. Nakipakita ko na sa inyo. Ang ganda maglakad. Ang ganda maglakad dito. Ayan. Nakaturo dyan yung kung saan yung M M T R, no? Yung kulay pula na yan. Makikita nyo yan dyan. Uh, this way to M T R. Sundan, pag sinundan mo yan guys, makikita mo na hindi ka na siya maliligaw. So hanggang dito na lang, MERZ T V Vlog lang yan. Nagsasabing O F O F W. Ayan. Ayan, dito na yan. Bye-bye.